May bagong viral ngayon, guys. May isang babae, guys. Pinamaliit niya yung construction worker. Ito guys, panoorin natin kung ano ang sinasabi niya about sa construction worker. Kasi yung construction worker na yon, parang nililigawan niya itong babae na to. Tapos sobra, pinamaliit niya talaga, guys. At ito guys, panoorin natin. Yan oh. Tapusin natin yung video, guys. Tingnan natin kung anong reaction niya. Yung babae na yan. Grabe, makakainis, guys. Sobra.
Naa ko'y chika. Na-stress ko kay may isa ka lalaki, nanguyab siya nako. Nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction. Hoy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, nga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa man ang construction pud uy, nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa, kamong mga construction, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Guys, maraming salamat guys sa panood na video na to. Kung may reaction ka man or may comment ka, ilagay mo lang dyan. At sasagutin natin yan, guys. Kung tama ba yung babae na to kumpara sa inyo. Kung mali, ilagay nyo lang dyan kung anong reaction nyo. At maraming salamat po.